O kung ano man kailangan ninyo, bago na ang number ko ngayon, pwede niyong mahingi sa akin.
Saan po kayo matatagpuan?
Matatagpuan ako sa San Agustin, Purok Dos, sa likod ng clinic ni Punsalan.
Ah, okay. So, dati po kasi ang mga tinalakay po natin dito ay yung mga bato-bato, ano po, yung mga panggamot.
Oo.
Ngayon po, may nakita na naman po ako dito.
Marami na yan. Iba-iba na yan dyan.
Ano po itong mga nasa botelya nyo?
Ayan eh, mga pangontra sa mga kulam.
Ano po ang laman nito?
Langis ng niyog. Babalik sa, pag kinulam ang tao, babalik sa kanya. Pag yan ay hawak mo, bubula yan.
Ah, hindi, ano ho ang laman ng mga herbal ba yan? May cross, ito may cross.
Oh, ito, oh, may cross. Itong cross na ito, yung dignom.
Ah, oo.
Oh, tapos ito yung mga lumot ng dagat sa loob.
Okay.
Ito, corales.
Mm,
Ito, pampasuko.
ayan po yung nilalagay sa bata, no? Yung binabalot, yung singsing.
Oo.
Okay, so ito naman pong nasa botelya, ganun din.
Mga pampaswerte yan. Sa hanap buhay.
Ah, ito.
Kapit sa'yo ang hanap buhay mo, tagupaypay.
At taga-paypay.
Buhok ng duwende.
So pare-pareho lang po to, nasa bote na to.
Iba-iba yan.
Ah, ito.
May bulaklak ng kawayan, bulaklak ng tanglad, may bahay ng alitaptap.
Ah, bahay ng alitaptap. Okay, next. Ito ho, ano to?
Yan yung milagrosa. Yan ay nabubuhay sa mainit na tubig, yung dinadialysis at yung may mga sakit sa katawan, kagaya ng diabetes, nilalaga, iniinom.
Mm. Mm. Mm.
Yan, itong pagtataka mo, nabubuhay itong halaman na to sa mainit na tubig.
Mm. Mm.
Maswerte ito, ilagay sa pitaka
Mm.
kasi nabubuhay siya.
So, magkano ho to?
50 lang yan.
Lahat na to.
Oo.
Ah, okay. Ito po, ganun din.
Ayan eh, sa bata yan.
Pwede makita.
Bugayana.
Bugayana. Mm.
Panggamot, may sulat yan dyan sa loob kung paano niya gagamitin.
Ah, okay, okay.
Sa bata yan.
Magkano ho to?
50.
Ah, 50 din. Okay. So, ito ho, ganun din.
Ay, 450 yan.
Bakit to? Ano ang pagkakaiba dito dito?
Parehas lang yan.
Ah, 450.
450, oo.
Okay, so para...
Ito, 150.
Ito po. Ito pong bato na to.
Ano? Superano yan.
Ano ang ibig sabihin nito? Super.
Kahoy na naging bato.
Ah, okay. Parang ganito yung panaginip ko kagabi eh. Oo, oh, nanaginip ako ng ganitong bato.
Pero yan, hindi ko yan binibenta. Hawak ko yan.
Bakit ho? Bakit? Anong meron?
Akin yan. May tatlong persona yan dyan. May nakalagay.
Ah, oh, oh, okay.
May aura ng tao yan dyan.
Okay. So, Ganito, sa totoo lang po, ganitong ganito ang shape nung napanaginipan ko kagabi.
Kahoy yan, pero naging bato. May ginto pa.
Oo, bato. Na, ito ho,
Yan ay Siete Virtudes, pitong kahoy na susun. Yung gamit nung araw, ng panahon pa ng mga ninuno dati.
puno din to, puno.
Puno din po.
Ah, okay. Magkano to?
800 yan.
Saan ang gamit nito?
Lahat ng ano, yung mga may karga sa katawan, mga kulam.
Anting-anting. Ah, kulam.
Iyan eh parang magnet na nadikit sa katawan.
Ah, iba pa to sa Bayugo. Ito, Bayugo.
Oh, iba. Hinihigop.
Mm. Okay, so ito ho uli.
Nakapit yan.
Ano po ito uli?
Ayan eh, hipo-hipo.
Parang shell to eh.
Ah, hipo-hipo yan, yung nabagsak sa dagat.
Ah, pero hindi ho to yung shell na ano, seashell.
Hindi. Kaya nga sa dagat nabagsak yung hipo-hipo ng hangin na buo.
Ah, okay. Ito.
Ayan ang santo ko. Hindi ko yan binibenta. Dolorosa.
Ah, okay.
Pangalan ko yan.
Alam nyo, kaya po siguro mabenta kayo, ang daming tumatawag sa inyo na hindi nyo sinasagot dahil sa mga paninda niya. Oh, yun lang ho yung sa totoo lang. Ang daming nangungulit sa akin sa YouTube.
Oo. Talaga tinatawagan ka.
Oo. Ito naman ho, aba parang magnet to ah.
Ayan ay may asugi yan. Pangontra din, panghila ng pera, panghigop sa mga lamig-lamig sa katawan.
Magkano ho to? Magkano?
Tandaan ang isa.
Oh, so bibili ako nito mamaya ha. Bigyan niyo ako ng isa. Alam niyo, meron din ako magnet sa bahay, neodymium.
Oo.
Alam niyo, pagka ako'y hindi makatulog, hahawakan ko lang yun, nakakatulog na ako. Maniwala kayo sa hindi. Ito naman ho ay para sa rabies.
Oo, sa rabies yan.
Na, sa ano ng tuklaw ng ahas, ng aso.
Oo. Pagkagat ng ahas, ng aso.
Okay. So meron kami nito dati.
Matubalani, kung tawagin.
Yung bato-balani, sa totoo lang, ilang beses na kaming nakagat nung bata pa kami. Ito kumakapit. Paduduguin mo muna yung sugat, no?
Oo.
Kapag ka hindi kumapit, ibig sabihin walang rabies.
Walang rabies. Kasi yan ay sungay ng usa.
Kapag ka, oo, sungay daw po ng usa. Oh, so lahat to ito, ganun din. Ito.
Ito, yan eh, ano, ng kalabasa. Yung batang hiningipinan para hindi nagtatae.
Ah, okay. Ano to, ikikwintas?
Kikwintas niya.
Oo, tama. Ito naman, mga bato-bato. Mm. Ito po, langis.
Kailangan. Ito'y kulok.
Ah, oo, nakita ko na to dati. Kulog to. Okay.
Ito'y buhok ng duwende. Yan.
Ito. Buhok ng duwende.
Kawayan yan. Ito, buhok ng duwende.
Ah, okay. Para saan naman ito itong buhok ng duwende?
Aba, maswerte yan. Lagay mag-ipit ka ng isang hibla niyan sa, ano mo, sa wallet.
Mm.
Kailangan huwag malalaglag, mawala.
Mm. Magkano to?
50 lang yan.
Ang isang hibla?
Ano? Hindi. Lahat yan.
Ah, o sige.
Paswerte na.
So, bibili tayo nito.
Gabayan ka ni Ama, huwag kang pababayaan.
Ito.
Tanglad, salay.
Ah, okay. Para saan naman yon?
Sa hanap buhay lahat.
Ah, ito, ganun din.
Iyan eh, pitaka, paswerte. Kapit sa'yo ang hanap buhay mo, may tagpaypay.
Ah, oo nga. Oh, yun.
Oo.
Tagupaypay. Oo, yun.
Wallet yan, kung tawagin. Pitaka.
Parang ito ang kulang ko.
Ayan, mga batong kalog. Kakalugin mo yan pag naghahanap buhay ka.
Magkano to?
200 yan.
200 ang isa? Nako, ito yung kulang ko eh.
Oo.
Ito.
Kakalugin mo yan pag naghahanap buhay ka.
Orange. Eh, pagka naman kayo tinatawagan, ay sumagot naman kayo. Ay, Diyos ko po.
Yan, ara yan.
Si ate. Para saan naman to?
Ara.
Para saan ho yung ara?
Lahat yan, dala niyan. Yan yung minimisa nga ng pare sa ano, lamisa.
Ito, bibili ako nitong ano.
Pag nagpapalit sila.
Ah, so ito ho. Ito. Ano to? Anis? Ay, hindi.
Kulantro.
Para saan?
Sa mga batang may bulutong, may tigdas.
Ah, ito. Iniinom?
Oo, nilalaga.
Ito, tagupaypay.
Tagupaypay.
Okay.
Kapit sa'yo hanap buhay mo.
Ah, ayan.
Hindi ka pwedeng ibagsak.
Ah, ito ho.
Ayan, panlahatan na yan, pati sa negosyo, sa kulam.
Ah, okay.
Lahat nandiyan na.
So, wala na po ba tayong nakaligtaan? Ito naman, naitanong ko na sa inyo eh. Ito, ano to?
Oo.
Para saan ho to?
Sa kulam yan.
Ito, ano ho to? Ang tawag dito?
Pandakaki.
Ah, pandakaki. So, meron pa kayong nakasabit dito. Ano ho to?
Tabako.
Ah, tabako na to. Ah, ito.
Tabako rin yan.
Ah, tabako rin. Yung nasa loob yung baga.
Ito, anunas.
Anonas. Ah, okay.
Kahoy na anunas.
Pero nga ho uli nung...
Pangontra sa kulam.
Paano nga ho uli yung number nyo? At ating sasabihin dito sa mga manonood natin.
Kaya pala natawag na tawag siya, nagpapasa.
Ay nako si...
Mga parting Bisaya pa.
Ayun. Ito na, natalakay na po natin to sa unang video eh. Ito ang horseshoe. Doon sa mga nagnenegosyo, maglagay po kayo nitong horseshoe.
Oo.
Ayan. So, halos na ano na natin lahat.
Oo.
Oh. Ito po ang number ni ate ha. 09616490-528. Ayan, uulitin ko po, 09616490-528.
Okay, so maraming salamat po. Pero bago po tayo magtapos, nasaan ho yung mga ano nyo, yung mga Latin na ano nakasulat?
Nasa akin. Mga talandro?
So hindi nyo ho dala? Oo, hindi nyo dala.
Hindi ko dala.
So ngayon po ite-text ko kayo tapos mag another video ho ulit tayo. Ano ho? So ito lang po ang pakiusap natin doon po sa mga hindi po naniniwala. Eh, wag na po kayong i-skip nyo na lang po itong video na to. Pero doon po sa naniniwala, at ang makakapagpatunay po ay si Ate Dolores dahil siya po ay may talagang nakakakita at saka nakakaramdam. Ano po?
May tanim kasi ako sa katawan.
Ayun.
Ito, oh.
Ayan. Ah.
Hawakan mo.
Ayan, ako, yun.
Ayan, oh.
Ayan. Yung iba po, nakikita ko, minsan pag hinihipo ko sa likod, may bukol. Sabi ko, kuya, may tanim ka, ano. Ayan po ay totoo. Dahil ang aking Opo.
Tanim ako. Tatay ko kasi manggagamot. Lola ko.
Opo.
Ako'y kinukuha lagi ng engkanto.
Mm.
Sanggol pa ako.
Mm.
Matatagpuan ako ng tatay ko nasa taas daw ng baliti.
Mm.
Malalaglag na ako sa balon.
Mm. Mm.
Kaya ginawa ng tatay ko, tinaniman ako sa... Hindi ako iniiwan ng tatay ko, lagi akong dala. Hanggang sa nagkamalay na ako, may malay na ako, may isip na.
Mm. Mm. Mm.
Nung ako'y umalis, yun ang panghina ng tatay ko.
Mm.
Yun, namatay na.
Mm.
Dahil kailangan lagi ako nakadikit sa tatay ko.
Mm. So ngayon ho, every Saturday and Sunday po kayo dito sa simbahan ng Trece.
Araw-araw na ako dito.
Ah, araw-araw na.
Oo.
Oh.
Araw-araw ako.
So,
Hindi lang nila ako matatagpuan dito pag ako'y naluwas.
Oo.
Nasa Maynila ako, pero mga bata nandito.
Oo. Pero nanggagamot din kayo, no?
Oo.
Oh, yun.
Gagamot.
So, yun lang po. So, next na vlog natin, mag-aano uli ako sa inyo. Ano ho? Yung hiling ko lang, yung mga nakasulat nyong ano, yun na, oh, yung mga nilalagay sa kung ano, sa mga pitaka, mga ganon, na Latin, ano po.
Mga talandro. Oo.
Okay po. So, maraming salamat po.
Ito nataas daw mga balahibo nila sa akin.
Ewan ko. Ito ho, maniwala kayo sa hindi. Meron, di ba mahilig naman tayo mag-video ano?
Mm.
Meron akong bibidyohang event na si Majorette Zainab Harake.
Karate.
Harake, oo. Majorette siya. Ng El Gobernador. Ngayon, hindi ko po siya kilala. May nakapagsabi sa akin na siya po ay famous celebrity. Ngayon, sa akin, wala. Ang gusto ko lang ay mag-video. Ngayon, dumaan si Zainab.
Kasama yung kanyang banda. So, ayan, yan pala si Zainab. Pagkatapos ng nakaraan na, ang dami pang banda dumaan, gusto ko nang umuwi. Alam mo, hindi ako nakauwi. Parang may...
May pumipigil.
Oo, parang doon ako sumunod sa ano. Sabi ko, ihing-ihi na ako, gusto ko nang umuwi. Ang init-init, gusto ko nang magpahinga. Di, ano? Talagang hindi. Sumunod ako sa banda, napasunod ako sa banda. Kain ako ng chichirya, kain ako ng pop beans, ayan. Tapos hanggang sa malayo na pala yung nalalakad ko, nakakita ko yung mga kakilala kong mga vlogger din. Oh, anong nangyari? Nakuha mo ng video? Oo, kaya lang mahigpit yung mga guard, yung mga marshal mahigpit. Di ako, tuloy lang sa paglalakad, kwentuhan kami ng kasama ko. Na yun nga, mahigpit nga yung gwardiya. Sabi ko, oh, sige, mahigpit pala, di sige. Pero hindi ko pa rin kinuhanan. Ngayon, yung last na vlogger, sabi ko, oh, anong nangyari? Wala, hindi ko gaano nakuhaan kasi mahigpit nga yung marshal eh. Alam mo, nagkaroon ako ng, na-curious lang ako. Pero, meron na akong mga bato-bato na binigay mo ha.
Mm.
Pagdating ko doon, nakita ko, binidyohan ko, ito pala si Zainab. Pagkatapos, wala naman nagsasaway sa akin. Pagkatapos, noong paandar na, di syempre, aandar na, pati yung mga bodyguard, nag-advance na. Di sinita ako. Ay syempre, nainis ako. Parang na, ano ako sa sarili ko, sinitsitan ako eh. Ganon, pinapaalis kami. Alam mo, ginawa ko, kinuha ko yung aking ano, yung ID. Isinabit ko. Alam mo, pagdating ko dun sa una, walang sumisita sa akin. Oo, pero meron na akong ano, meron na akong mga bato-batong ganito. Alam mo, hanggang sa dulo, nag-exhibition siya. Nasa harap ako. Nakuhaan ko siya ng magandang video. Alam mo, nag-viral. Sa dinami-rami namin na nag-video sa kanya, 500,000 na ako within 2 weeks.
Oo, galing.
500,000 views within 2 weeks. Tumaas ng siguro mga 2,000 yung aking subscriber. Alam mo, sinasabi ko sa iyo, parang ito na siguro yung swerte ko. Naku, pasalamat ako ng pasalamat sa Diyos. Oh, di na violation ako, nawala yung ads ko. Alam mo, after 1 week, bumalik. Hanggang ngayon. So, maraming maraming salamat sa Binigay mo, payo mo, yung mga binibigay mong, ito, hindi ko alam ha, pero sa dinami-rami ng mga vloggers doon, mga kasama kong vloggers, ako lang ang may alam ko na may ganitong taglay. Eh, siguro yun yung naging pampaswerte sa akin. Kung bakit ako nakapag-video, kung bakit ako nasa harapan, walang tumigil, walang sumita.
Pati nga yung mga bracelet yan, hindi mo yan nakuhaan.
Ah, oo. So, next ano na lang. Ano? So, yun lang ang magiging testimony ko sa inyo. Parang pang-akit. Alam mo yung sinasabi mong tagupaypay na pang-akit. Ayun. Pero ang sa akin, meron na akong apat na ganito.
Meron akong mga dasal dyan, mga panghalina, pampaamo.
Yan. Okay, so maraming maraming salamat sa inyong lahat, sa mga nanood. Maraming maraming salamat. Yung GCash ni ate, next time na lang, mag-install muna siya at tangkilikin po natin at marami pong mga testimonya. Maraming maraming salamat po.